O mahal, aalis na ako ha. Alagaan mo na mabuti si Marvin. Huwag mong pababayaan. O mahal, ako bahala sa anak natin. Mama, kailan ka po uuwi? Anak, hindi pa nga ako nakakaalis eh. Uwi agad. Oo nga anak, hindi pa nga nakakaalis ang mama mo eh. <laughs> Mama, huwag kang magtagal dun ha. Anak, pupunta si mama sa ibang bansa dahil magtatrabaho. At para rin yun sa kinabukasan mo at para sa mga pangangailangan mo sa school. Okay, mag-aaral ka na mabuti ha. Apo, mama. Sige mahal, alis na ako ha. Maaga pa yung flight namin. Sige mahal, mag-iingat ka ha. Bye-bye anak, I love you. Love you too, mama. Ingat ka po.
So keep in mind all the sacrifices I'm making.
Hello mahal.
Oh, hello mahal.
Mahal, kamusta?
Okay lang naman mahal. Ito kakatapos ko lang magluto.
Ah, asan yung anak natin?
Ah, mahal, wala dito eh. Pumasok.
Ah, mahal. Malapit na pala mag-bill sa kuryente, no?
Oo nga mahal eh, ngayong week na.
Ah, sige, pag ano ah, taw- tawagan niyo na lang ako dito para makapadala ko agad.
Sige, sige mahal. Mag-iingat ka dyan ha.
Ah, sige mahal. Nandito na yung amo ko. Tatawag na lang ulit ako ha. Sige mahal, bye.
Bye mahal, ingat ka.
Hello mahal?
Mahal, nandito kami ngayon sa ospital.
Ano? Bakit ano nangyari?
Mahal, sinugod ko yung anak natin sa ospital. Bigla na lang kasi sumakit yung tiyan niya tapos inimatay siya. Hindi ko alam kung bakit eh. Tapos sabi ng doktor, malala daw yung sitwasyon ng anak natin. <laughs> Mahal, kailangan mo umuwi ngayon dito.
Sige, sige gagawa ko ng paraan para makapagpaalam ako sa amo ko.
Sige, mahal. Sana payagan ka ng amo mo.
Bantayan mo yung anak natin dyan ha. Huwag mong papabayaan.
Oo, mahal. Nandito na ako. Binabantayan ko yung anak natin. Huwag ka mag-alala.
Sige, magpapaalam na ako sa amo ko.
And there goes my little girl walking with that
Sir, can I go home now? Because my child is in the hospital. The situation is bad. Please, sir.
Okay, okay, please don't cry. I will book your flight now.
Thank you, sir. Thank you. Anak. Anak ko.
Mahal? Kamusta na yung anak natin?
Wala na yung anak natin, mahal. Wala na.
Anak! Anak, anak ko, anak. Anak, hindi. Hindi. Nasaan yung doktor? Nasaan yung doktor? Mahal, ginawa na ng doktor lahat-lahat. Hindi na kinaya ng anak natin. Ah, ayoko, ayoko. Hindi ko kaya, mahal. Hindi ko kaya. Tama na. Tama na, mahal. Tama na. Wala na tayong magagawa, mahal. Kinuha na siya sa atin.
Oh, don't just say goodbye. Don't just say goodbye. I pick up these broken.